Ang klase ng ugnayan na meron ng isang tao sa Diyos ang magdedetermina kung ang isang tao ay magiging masunurin sa Diyos. May mga taong nag-aakala na dahil alam nilang may Diyos ay automatic na may relasyon sila sa Diyos. May mga taong nag-aakala na dahil alam nilang may pag-ibig ang Diyos ay kaklose na nila si Lord. Minsan may mga nagsasabi pa nga, siguro naman naunawaan na nung nasa itaas yung aking ginagawa. Sinasabi ito na para bang napaka-casual ng pakikitungo sa Diyos at inaasahang ang Diyos pa ang mag-a-adjust sa tao. Minsan dahil masyadong nakatuon sa pag-ibig at pagiging mabuti ng Diyos, sa halip na magkaroon ng tamang relasyon sa Diyos ay namumuhay pa sa kasalanan dahil sa kaisipan na mahal naman ako ng Diyos kaya patatawarin ako ng Diyos. Mahalagang tandaan na mahal tayo ng Diyos kaya niya pinadala si Jesus upang iligtas tayo sa kasalanan at hindi para umabuso tayo sa pagkakasala at mawala ng pagpapahalaga sa kabanalan. Yung pakikitungo sa Diyos paminsan, parang itinutulad na ng tao sa pakikitungo sa kapwa, na walang kaibahan sa ibang lumalabag sa batas na pag nahuli ay kung sino-sinong kilalang tao binabanggit na parang yung kanyang kaugnayan sa mga taong ito ang dahilan kung bakit siya dapat palampasin at huwag na hulihin. Maling-mali ito at lalong hindi dapat na maging pananaw sa kaugnayan sa Diyos. Ang tunay na pagkakilala sa Diyos ay pagkilala sa lahat ng katangian niya. Kasama na dito ang kapangyarihan at kabanalan ng Diyos. Hindi parang isang kaibigang kaklose na pwede mong abusuhin dahil total close kayo. Ang tunay na pagiging malapit sa Diyos ay kinakikitaan ng tunay na pagpapahalaga sa Diyos. Ang sabi nga ng Bible, ang pagkatakot sa Panginoon na may paggalang ang simula ng karunungan. Ngunit sa hangal, walang halaga ang karunungan at ayaw niyang maturuan upang maituwid ang kanyang pag-uugali. Ang pagkatakot na may paggalang na binabanggit ay hindi pagkatakot na kagaya ng pangamba dahil wala kang ugnayan sa Diyos. Ito ay nangangahulugan na pinapahalagahan mo ang Diyos at kung ano ang mahalaga sa Kanya. Yung ganitong uri ng pagkatakot ay nagdudulot ng pamumuhay sa kabanalan, pagtalima sa salita ng Diyos at paglakad sa katuwiran. Ang napakaganda ito, kapag ito'y iyong taglay, nagiging simulain ito ng pamumuhay na may karunungan at malinaw na gabay. Siya na Diyos na makapangyarihan sa lahat ang siyang gagabay sa iyong kapasyahan at pagkilos. Mararanasan mo ang kagandahan ng kanyang mga tagubilin kaya ikaw ay magiging masunurin sa Diyos. Nawa, pagsumikapan mo ang ganitong uri ng kaugnayan sa Diyos, kaugnayang nagpapalago at kaugnayang bumabago. Kung magkakaroon ka ng tama at tunay na pagkakilala sa Diyos, mararanasan mo ang tunay na buhay na kanyang inilaan para sa iyo. Asa ka pa?